Natin abot yung gagamba na yan. Hindi natin abot. Huwag natin, huwag mong papakuha. Hindi natin abot yung gagamba. Layo niyan, oh. Mataas. <laughs> O tara na, uwi na tayo.
Sabi nga ni Ka-Farmer, huwag mong haluan na sugal.
Uy, magandang buhay mga ka-farmer. Yan, kagagaling lang natin sa uh, school. Kaya lang may kasama tayong ayaw ayaw uh, maiwan. Maaga nagising si Rowan. Sama daw siya. Sabi ko nga, mamaya na lang siya sumama kasi balak kong bumili ng mga seedlings ba. Baka may siling panigang, kamatis. Eh, wala. Gusto daw sumama. Bebe pa naman, wala. Nasa bundok. Ah, sumama sa mga kaibigan niya, mga kaibigan niya ng mga kabataan. Mahilig mag uh, mamundok. Pero bukas andito na rin naman sila. Punta ata ng Ifugao. Hiking. Dito tayo dadaan sa kabila, syempre. Baka may isda. Si mama dinaanan ko. Kung may magandang isda na lang, sabi niya. Yung mga magandang isda. Tanigi pala, eh, per order pala yun. Ang bihira ang tanigi yan. Kahit mahal. Swabe naman. Pakatay pala ako ng mga native na manok. Luluto ako ng uh, gata. Sana. <laughs> Sana. Sipagin. Tapos may darating tayong mga manok din. Dekalb Brown. <clears throat> Puro hen yun. thirty pieces. Para may ano tayo. May uh, itlog. Para itlog naman ang ano natin. Yung native naman, mabilis magparami. Yan. Dito tayo. Yung isang araw, dumaan ako, nasilip ko yung isda ni tropa. Tambakol. Oh. Saan tayo? Nag-aalangan si Kuya kung makakapasok. Isda saging ah. Kayang isda. Tuna pa rin. Tuna, hey.
Tambakol. Opa. Back to normal na. Back to normal na ang uh, yan no. Mga nakaharang. Sige. <laughs> Ay, lagayan ko pala ng ano. Lagayan ko ng aking super worm. Mealworm pala yon. Yung lalagyan nila ng salad. Doon ang bibilhin ko. Plastic. Saan kaya meron nun? Baka dito meron. Morning! May onion leeks si ano ah. Pala meron din siya oh. Kahit konti. Order tayong dalawang kwarenta bukas. Dalawang kwarenta kilo. Tatay ang taga-ayos ng motor. Hoy! Tabi tayo! Baba ka muna. Yeah, o baka mapasok ka ha. Pre, dalawang kilo lang.
Bukas.
Eh ngayon, may order ako bukas eh. Tapos bukas, sampu. Eh.
Madaya ako ngayon. Ah, wala akong Dalawa lang ngayon?
Oh, biyahe ka ha. Oh, dalawa lang para bukas lang. Oh. So I can get over you. Morning! Good morning.
Morning! Bang meron? Biya. Kaya naman. Ay!
Hindi na ako nakabalik sa'yo.
Balita. <laughs> Farmers, good morning. Good morning. Bilang ko sapsap. Oo nga. <laughs> Ah, balita. Malungkot ka.
Konti na lang.
Na?
Umaupo ka dito. Apo ko, apo ko, apo ko.
Upo ka muna, upo ka, upo ka, upo ka. Wala nang gagamba rito ha. Huwag ka nang maghanap ng gagamba.
Gagamba, meron. Gusto mong gagamba? Pag, ha?
Huwag na, huwag na mama.
Huwag na.
Hanap na lang kami mamaya.
Hindi mo na naman dala yung t-shirt. Na, ah, nagpa-prep, ah,
Wala pa, nagpaprint ang naubusan. Nagpaprinta daw po siya, papadeliver na lang yan.
ah,
Doon sila kumain, nakaalis sila, alas dose na.
ay,
Sakto, may lechon ako na...
natira.
Hindi, yung nagpaluto talaga ako dahil pang, pang sinigang, pang ano, kasi ubos talaga nung linggo na eh.
But up namin na, tiyempuan mo darating sila, ne.
Yung malaki na pinaluto. Hindi, nasakto lang, ewan ko.
Wow.
Kasi tumatawag siya nung oras ba? Gabi na eh, pero nagpaluto, talagang Miyerkules ako magpapa, ano, oo.
Sure.
Dahil ako ang maggaganon eh. Pagod nga ako, laki ng baboy.
Ne, naubos.
Hindi, pangluto yun.
Ah, talagang hanggang, ah, kaya na, kaya nag, naglitsyon ka.
Lulutuin kong paksiw yun. Tapos mga sisig, oh, eh, maliliit. Opo.
Ah, ah.
Naubos ka po kasi. Kasi ilang sunod na araw na, laging ubos yung inaano namin. So walang natitirang kahit pigiman lang pang sisig. Naubos lang naubos yung stock. Paluto ako. Wala pa si Ate Dalaga, no?
Wala pa. Hanggang na, hanggang hindi pa kasi ano, yung anak niyang dalaga.
Ah,
Pagka na, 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 nagtrabaho na, yun siya ma, siyempre pagka, ah, oh,
Lunes. O ano na kaya itsura ni Ate Dalaga?
ah,
Baka nangayayat ng gusto.
siguro, ayan.
Bukas ang ano nila, dog show.
Paglalabanan lang pala, ngipin, no?
Ha?
Wala man pala ang price?
Ngipin, tayo,
Oo. Ano lang.
Wala man price pala. Ano lang?
Wala lang. Hindi, pero pagka nanalo ka naman kasi, yung breed daw ng, kunyari,
Ay, oh.
aso, tumataas.
binenta mo yung aso mo, nanalo, mahal na. Kumbaga yung lahi nun, ganun.
Ah, Saan sila magla, la, maglalaban pa ito?
Sa Araneta Coliseum. Pero iba-ibang bansa ang kalaban niya. Brazil, oh, iba international yun eh.
Di maraming foreignera dumating.
Marami. Oo, marami. Malaking event.
Oh, Araneta Coliseum eh.
Oo. Dog show.
Ha? Oh, meron pa yung dadaingan.
Meron pa.
Hmm. Meron pa.
Oh, anong tinitingnan-tingnan mo na naman?
<laughs>
Oh, wala ang gagamba rito. Mal naglinis sila eh.
Ba't anong ginagawa mo, Puko? Gina, ina, ah, sinasabong, ganon.
Sabong.
Ay,
Hindi mo, naglalaban na.
hindi pa siya nag-aral.
Three, mag, next year po.
Next.
Three pa lang yan eh. Magpo-four pa lang po.
Meron kang nakikita.
Sapot. Sapot. Pero walang gagamba.
<laughs>
<laughs>
Uri na. Lamre, tanganak na kasuki ko namang ito. O, siya may nakita, magdala pa plastic, lula nitang gagamba. Ay, ita, sa amin, ang laki ng gagamba. Malaki.
Oh.
Kunin ko yon. Malaki.
Hindi mo kayang hawakan yon.
Oo, malaki yon.
Sasaputan ka.
Oo, malaki. Ganun, at ganun natang, ano, size. Oh, ay, malaki pa dyan, apo ko. Ganito, malaki. Yung ulo niya, ganito na. Sabi ko, oo. Sabi ko, ako, ang laki ng, ang laki ng gagambang na ito, gagamba na ito, ako. Kaya mong hawakan yun, hindi, ne? Ay, hindi. Ganun ang kalaki, hindi mo na kayang, alina, ne, alin, alin mo na kawang hawakan, ay, maano ka na.
<laughs>
Baka, na, pupunta ka, pupunta na sa,
Inabot yung gagamba na yan. Hindi natin abot. Huwag natin, huwag mong papakuha. Hindi natin abot yung gagamba. Layo niyan, oh.
yung apat na piraso.
Mataas.
Ne, mataas.
Mataas. Hindi natin, tsaka hindi mo maano, mamaya na lang magpapahanap tayo kay Tito Kongkong yung maganda.
Ito, anin.
Doon sa ano. Eh, hindi, wag na. Hindi nga lumalaban yan.
Wala ka kain eh.
Ay! Teka lang, ha? Upo ka lang dyan. Bibili si Papa ng fish. Upo ka lang dyan. Nakakita na naman ng gagamba. Hindi ako na, ano.
Morning. Farmers, good morning.
Ibang sabi kasi ng nanay ko, magandang isda daw.
Saan alin mo?
Oh, sap-sap na lang. Magkano tong ano mo? Pusiters. Aro. Ah, grabe.
Kailan mahina ang kita, saka nagmahala ng uh, bilihin.
Yan nga ang yan nga ang problema.
Na?
Mahal ang isda, walang bumibili. Matumal.
Ano ka bibili?
Ilan to, Kafarmer?
Isang kilo na. Magkano kilo niya?
three hundred. two eighty na lang sa'yo.
Farmer, shout out po mga mga taga Holy Child, mga tindera.
Ayan.
Ito.
Oh. Oh, sige, batiin mo.
Hello, yung mga taga Holy Child dyan, ha.
<laughs> Ito, frozen na ito, no? Kintab eh. Ano bang masarap eh?
Mga shucks bang ng Holy Child.
Ano bang pwedeng ano? Ah... Uh,
Asa.
kaya nga, hasa, hinasa. Matalim kaya ito, nahasa, ha? Yung mga kalahati. Mahilig kasi ako, sinasabaw ko yung piniprito muna, tapos sasabawan mo sa...
Parang pesa, ganun.
Ano, hindi, talbos ng kamote, ganyan.
Ah, oo.
Lagyan mo ng konting paasim, pwede na.
one fifty. four hundred na to sapsap. five fifty.
Grabe ang bilihin ngayon. Kamatis nga daw.
Kamatis nga, two eighty na ata ang kilo.
Oh, sa iba nga, four hundred pa.
Ay. five fifty. four fifty. Salamat.
Oh, farmer! Oh.
Hoy, meron din daw kayo sa bahay?
Na?
Meron din kayo sa bahay?
Oo, meron. Marami ang gagamba.
O, sa mga alaman, marami yun.
Papakuha tayo mamaya. Tara na, uwi na tayo.
Uwi kaya. O, sige. No nga po ko.
Pogi naman ah.
Baba, baba nga po ko. Yan. Sige.
Sige, Nay.
Anak ko.
<laughs> Huwag mo nang tuksohin. Ano, ano? Ah, thank you.
O, mais na mo, sir.
Mais.
Ano?
Kaya ni Kyra, lo.
Parang wala kang paninda. Oh, sarado na to ah.
Pare!
Ha? Oo, dito ka, dito ka.
Bukas. Ay. Hatid ko, farmers.
Magkano yan?
three fifty lang ka, farmers.
Oh, sige. Wala ka sa ayos ah. Magkano yan?
three fifty lang ka, farmers. Kaya ano?
Sarado na naman nata ah.
Kaparin borong yan.
Magkano?
Parami tang pabala, kitang ay kitang sang. Ate three fifty.
Magkano, magkano? Magkano ba kilo ngayon?
one sixty.
Ang mahal naman ah.
Ba't sumama ka? Ha?
Gusto mong mag-ampon?
Kota na ako, pare.
Kamukha na nanay.
Gusto mo amponin mo na ito?
Ah, sa akin na muna.
Oo. Gusto mo maiwan?
Kahit na.
Dito ka na lang.
Maganda yung ano yun, nasa, nasasabuhin ng
Maraming gagamba yan.
Dito ka na lang.
tubig.
Dito. Magtinda ka dito, oh.
Oo.
Ay.
Ayaw mo?
<laughs> O tara na, uwi na tayo.
Sabi nga ni ka-farmers, huwag mo nga haluan ng sugal.
Totoo yun. Totoo yun, brother. Maniwala ka. Talo. Na. Sino? Saan?
Pare ko, nagdala ng apat.
Na.
Apat na itlog. Bukas na, bukas na yung mga may bayo. Apat na itlog. Dami.
Itlog.
Dami bibili, kuya.
Zero.
Zero.
Naglaban ka?
Hindi, yung pare ko. Panalo lahat.
Panalo lahat yung kalaban. Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Ayaw maniwala sa akin eh.
Ay, tapos tagalagi ko ng...
Hmm. Hmm. Pasok ka doon sa kabila. Bubuksan ko. Ay. Hmm. Oh, yung candy mo, hawakan mo ha. Tag-iisa kayo niya ni na Queen tsaka ni Ate Sima, no? Si ate wala. Hindi mo naisip si ate. Si Ate Sima, naisip mo. Dito tayo.
Gusto niya daw ng McDo. Ikot na lang kami. Tapos bibili ako ng fertilizer. Baka dito na lang, iikot na lang uli ako kasi doon mahirap sa parking gawa ng ginagawa yung kalsada. Yun po yung problema. Ngayon dito na lang ako bibili kay Ma'am Kati. Oo. Mamaya na pabalik. MaMcDo lang muna daw kami. Naloko kasi gusto mo mag ano? McDo daw. <laughs> Tayo nga lang yung McDo nandun sa highway, iikot pa tayo. Tapos babalik uli ako dito. Dito na ako dadaan kasi yung back door sarado. Dati kasi meron doon, eh ginagawang daan na sinarado ni McDo ngayon yung uh, ano. So dito tayo dadaan. Oo, pwede naman na. Dito. Iyan. Highway. Okay, wala naman tayo activity ngayon. Yung manok lang hihintayin ko. Mga ano natin. So, pakain nun. Kailangan din palang bumili ng feeds nun ah. Tegra three. Tapos, papakuha ko ng maraming ipa. Kakalat namin doon sa ano, Ate Dayami. Uy, ang linaw ah. Bili tayo ng fertilizer. Fertilizer. Ayan ay McDo. Whoop. Take out na lang natin para mabilis. Makalusot ba dito? O sarado nga. Sarado niya eh. Ito na lang tayo. Anong gusto mo? Pabili kaya tayo ng fertilizer dito sa highway? Para hindi na ako iikot. Oy, Pacho, huwag masyado mabilis. Baka madisgrasya.
Mga tropa eh. <laughs> Diretsuhin na nga natin. Medyo traffic yan. Medyo bigayan yan. Kaya lang kailangan natin dumaan din doon. Kailangan natin dumaan kay... Doon na sa ano. Ano kaya ito si Rowan? Sabi ko sa kanya, kaya wag na siya sumama eh. Isa sa ibabaw, isa sa likod. Isa sa flooring, ha, pwede. Para hindi na siya lumipat dito sa harap. Ayun oh, Kuya Mips oh. <laughs> Pag natuloy yung pangarap natin, kubo, bagay, may isang taon pa tayo. <laughs> Uy, ang haba, patay tayo. Yan ang sinasabi ko. Ah, dito, pag dumaan po kayo dito, bigayan moment, traffic. Ay, wala, silipin nga natin tong ginagawa nila. Mabilis ba? Ayan oh. Nagtambak na naman sila. Pinapatag para makapaglatag na ng semento. Sementong walang bakal. <laughs> Ayan. So, makapal naman pero walang bakal yan. Ito, binutas pa lang to. Oh. Ayan. Problema, yung gilid talagang wala, kawawa. Walang drainage, baha. Ito pinoproblema ni Ate Raquel kaya hindi siya makapagtinda. Oo. Binubutas. Bag, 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 bag. Dalawa sana ang bumubutas, ayos. Makakaikot ba tayo rito? Makakahinto kaya? Alam ko, sinimento na ni Ma'am Kate yung kanyang uh, gilid eh. Hindi ko lang alam kung pwede nang daanan.
Ayun. Very good ends. Yun naman pala eh. Ito tayong ano. Kaya lang, pag sumalubong na yari. Si Richard. Wala.
Pina ano yung kwan doon?
Aro.
Sa Masecha.
Magkano yung ano? Ah...
Yung
Uh, ay. Bibili ako ng uh, Prevathon.
Prevathon.
Tapos tatlong urea. Malaki na.
Tatlong urea.
Magkano to? one five. Ay, nakalimutan ko pang bumili ng mga sabi ko na.
Wah, tatlong urea.
Wala na. Tulog na yung aking kasama. <laughs> Kawawa naman ang aking anak. Yung isa sa mga pinagpapasalamat ko. Alam niyo yun? Yung na age na ganito, eh, nasa tabi ko sila. Kaya, sinasamantala din natin, syempre. Hahatid pala natin kay uh, ating Bina. Nakapaana naman, no? Grounding lagi ito eh. Ah, hatid muna natin yung sapsap ni Mama. Tapos yung manok niya mamaya na lang. Oh. Tayo. Ay. <laughs> Nasaan na yung isda? Ayun, nasa gilid niya pa yung isda. Tabi niya yung isda. Ay, naku, aking anak ko. Ah. Akin tong ano eh. Hasa-hasa eh. Kanya itong sapsap. Tulog na tulog. Ay. Tulog na yung kasama ko. Tulog. Rowan. Ay, wala pa pala tayong ending ng ating uh, palengke vlog mga ka-farmer. So ayan ah. Uh, pagka-uwi namin si Rowan ay tumakbo doon, naglaro. Tapos mga bandang twelve, magto twelve, umuwi, uminom ng napakarami, umakyat sa taas. Doon na daw siya kakain sa roof deck. Nagpahatid na lang po ng pagkain. So, ayun. Tapos, medyo busy tayo ngayon. Dami ko pa palang gagawin. Pahiga-higa pa ako. Alam mo yun? <laughs> Ah, uh, dami pa pala mga farmer. So, dumating na yung manok natin. Ayan, uh, silipin nyo na lang po sa next vlog. Ah, uh, nagpakuha na rin ako ng dayami kay Kongkong para malagyan na yung mga pugad. Tapos nakapagkatay na rin, nakapagluto na rin tayo. Sarap. Native. Grabe na ang baba ng tubig. Oh, ayan na, kita niyo yan. Yan na po kababa ang tubig. Ko, yung mga kalapati ko ay pa magsipasok. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.